Okay, mga kasimanwa, iya kita sa panimaeay it uh, mga Tamayo, no? Uh, sa mismo nga panimaeay it daya kara nga naaksidente nga magmanghod kunang taliwan ngatong semana sa compound it uh, family Rodriguez. Kumusta ho naton sanda? Aton actually makaistorya makaron padre de pamilya mismo, no? Uh, mga kasimanwa, si Tatay Edelberto or alias uh, Mul, Mul, El Elberto, ayun.
Muloy.
Elberto alias uh, Muloy.
Muloy.
No, kilala gid iya sa area, no? Uh, ano nga part it sitio it Cortes Balite raya?
Oh, Sitio Pugos.
Sitio Pugos.
Oh, Ilaya ra dai war Pugos nga ra.
Ah, okay.
Ilawod Ilaya.
Ilayag, Ilawod. So, daya itong nantang na istaranan ninyo, hay Ilawod.
Ilawod.
Okay, sige.
Ah, bukon Pugos, Ilaya.
Yeah, okay, sige, sige. Okay. Ko kumusta ka mo tay, no? Uh, after it uh, incident, ag makaron na iya nga ni nakahaya ro magmanghod nga ra. Uh, kumusta ro sitwasyon?
Medyo masakit pa gihapon among aron nga among batyagon sa among uwa aron nga ruyon natabo sa hindi nga kami ka pati nga ruyon nga paghalin may madayad pa ta iya.
Mm. Mm.
Pag uli ko ta ay
Mm.
yain ta gasakayo ta sana sa kabaong aron.
Mm. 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 Okay. Uh, at the time mapagkatabo hay wa ta kamo rito. Nakaagto kamo rito sa Rodriguez compound?
Oo, iya ako di kara gatindog.
Nakaagto kamo rito.
Wa ko pagpatun ako akon nga mga guman ko nag-agi sa di kara sa halin to sa ibabaw ay basi kon high blood ako.
Hmm. Hmm.
Ay rin galikaw man sanda ay
Hmm. Pero pa, pag pag-agi ng dahay uh, naya nga nagabubalikid sa dariya nakita mo.
oo, gamotor ay uli sumugod ako sa sugod ang magtanaw T V.
Gamotor man. Mm. Mm.
Nagtawag ro akong gumankon nga call.
Mm.
Ay um, gumawa ko. Ano anong balita sinakon ay hindi ka man at call magpahinali. Naman makon ay patay man na si Manong Tutong. Sinano makong dahilan ay ako nang ama na imaw it bakho.
Mm.
Ay siyempre galitik amon nga oo man anong klase man ako na bakho ay sasagakyan sa daga. Ruyon nga obra ay gatakot agali sa transmission.
Mm. Oh. So medyo hindi ka kapatid dahil imot ana nga pag aman sa sa imot ana nga pagkasayod ro andang pinaka-expertise o trabaho gid hay sa saeakyan bukon to sa mga bukon sa mga backhoe ngani nga nakibot kat imo.
Sasakyan sasakyan tam sanda. Oo, ruyon.
Okay.
Mm.
Pwede man sila makayat, atong hus mo lang ako.
Antigo man sanda, no? Oo.
Oo, anda, siyempre, makiniko ka,
Ay, madali na nga nito matapos.
Mm.
makiniko ka, ay daga mo tatanan ron.
Daga man tanan. Okay, sige. Anyways, hay haron yung gid man do uh, natabo ag uh, <clears throat> to cut the story short hay kina amat-amatan man ninyo itbaton dong uh, natabo, no? Uh, sa kwan nga ra, sa sitwasyon man ninyo iya may mga uh, nagbulig man yung mga kasimaryo or mga opisyalis it aton nga banwa kun buot.
Ah, oo, may wa kami pagpabaya. Iya nga ni ana nga amon nga mayor nga gitpadaghan nga pasalamat ako nga gitpadaghan kami na na it bugak nga ra nga para sa amon pag vice mayor mabahoy anda kamon mga pagpalangga ag suportar medyo nag amon nga kasakit nga buot nga sa amon nga sa amon nga natabo sa mga unga nga may wa man baga gapabaya ro among public official iya naghagan-hagan ag mga nakuwan ko man sa among isikatawo nga libot bilog gid nga barangay namon iya nga ro anda nga pagsuportar iya kamon ngani kon wa sanda paralyze kami.
Mm. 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 Naghagan-hagan. Mm. Ya sa libot, oo. Mm. Mm. Oo.
Nga imo nga ning hambay ko tag-ana it bako nga paralyze yun kita to call ay mas manami ba't imo makon to nga pagparalyze may makita ka pa nga makiniko kami hay diretso kat among pagparalyze kara ay daywat ang unga ang kuwan.
Oh.
Kung sa mga lima ay wagot akon itim baliot akon nga kuwan.
Mm. Oo. Mm.
Sanda abi ron nagabulig ka akon kon oras mag
Mm. Oo. Mm. Mm.
may trabaho ko.
Mm. Sige, oo. Anyway, say, speaking of daywang ka mga unga, uh, mangutana kita tayo, no? Daya ka nga bagay nga gina, uh, kung sa siin sa damakaw nakahaya, iya man sanda ra naga-star?
Oo. Ay mga nilang hagambag sa asawa nga duyon nga nagpabaho kita bagay.
Ay, ay.
Mag-insakto atong nga ay wa matpus.
Mm. Mm.
Ay nagbuhin.
Mm. Mm.
Galing eh. Ay ako yung nagpanalay.
Mm. Pila nga na sana magmanghod ra?
Tatlo.
Tatlo. Okay. Kompleto sanda at that time nga natabo?
Ay, sa bilog na ron.
Or may...
Ito ron sa hino-hino ka trabaho.
Oo. Ah, okay.
Ito ron ka trabaho.
Mm-hmm. Sus Maria Joseph. Oo. So mayad man da in fairness nga sa sa imo nga gin-mention nga apisar matuod kalisod hay ro nagpahagan-hagan hay ro simpatiya bulig it uh, tawo. Confirmation pag naton tay kay man kita man mismo second hand information lang nga sigon hay ro inyo nga nga mga unga, may they all rest in peace, no. Manami ra nakarang record sa mga tao. Iya bisa kwan pa istorya be kun mauno sanda riya ra ka amani it palangga sanda it mga pumugoy iya.
Ay sayod ka gid nimo kung may iya baga hay siyempre sa gaagi sanda sa dagan, may makit-an sanda ginapasakay nanda.
Oo, oo. Ah, gamotor.
Motor sanda single tig sa bilogan sanda ron.
Tigsang bilog sanda. Oo.
Royon nga niya nga ang ginahambal nga kada saka ko tawo gatangis.
Ago ko gabusina
Mm.
Wat gapusina kanda kumakuan ag maghiyom-hiyom.
kanda. Magkaagi sanda.
Ay royon nga niya nagsakit among buot ay sa cellphone niya ron mag nagkuan nga haman manang mabuot man ang mga unga ron ay may manawa masayre ron nga bukon.
Oo. Mm.
Unsa atong bastos?
Bastos.
Mm.
Ay royon nga ni makon ro naghambal nga ron, pinaino na kuntat magawit. Nagagto kunta, nag-interview kunta iya kamon sa barangay ag mag
Mag-adto
Mm.
pangutana nga amo ron nagdiferensya ron ang unga sa maron na patdo yung istorya.
Ay, oh, sige na lang, irinan tayo may mga tao gid man kumbaga mga makaruyon.
Ay galing ging ako nga kwan practical tang imo gilang man makon ro tawo gakontra ron sa mayad.
Mm.
Bukon doyon karon ro istorya. Ay ang agang man rumagain mag kontra sa magain.
Mm.
Ay gusto ko mayad man nga to hay magmayad man imaw sa tupngan naman pag mayad.
Oo, oo. Oo. Anyways, uh, wa naman kara kamot ginahugat nga pamilya pa sa Magayo. Uh, fix na ro schedule nga ratay.
Sa kuan niya ra Huwebes gaabot ra ako niya magugang.
Ah.
Igmaw Manila.
Ito sa Cavite gaalin akong ag among kamanguran.
Oo.
Doon lang among ginapaabot ag nagpa-schedule nga ni kami kahapon.
Oo. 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 Ah, bali sa simbahan ito aron schedule.
Sa simbahan niyo ta kami schedule, anak simbahan niyo ta schedule amon niyo ron.
Okay, sige pa, i-grab nato na pero oportunidad nga mapaabot naton paagi sa raya nga uh, video kung saan og ro schedule agro oras. Sige tay.
Gapon man nga ni kami sa among mga paryente nga kung may mo ay kung naila kamo maghatod sa uling kunan kang unga hay
Mm. Mm.
sa labing-sais ra it alas dos kami ka ro schedule ng paghubong namon.
Oo, oo, oo. Okay, September sixteen, uh, hapon do misa iya sa Romano.
Oo. Oo, alas dos. Romano, San Rafael.
Okay. San Rafael, oh, sa Simbahang Katoliko. Anyways, maliban sa mga mga taga-iyat anang nga nagbulig sa mga politicians, kumusta rong Rodriguez family when it comes sa support kinyo?
Mayad man, may ano naman, mayad man anong pagkuhan.
Oo.
Wa man kami inugsaway man. Hey.
May may ano nga mga may winor mga particular nanda nga mga bulig kinyo mga ginsabat abi nanda kun buot?
Ginsabat man ang daro am nga sakayan, gintaw naman sang creating financial man ro among mga kuhan.
Agin pabaylan namon anang motor nga ron ang rider.
Motor. Mo man kami gon it makuan nga ambag.
Hmm.
Bali, eleven months lang ko two years.
Ah, okay.
Ay ginhingyo namon si sir nga, makon sir ay handumanan namon sa among ungay. Kung pwede, impasanan pero
Ipasan. Hmm, okay. Ay, nag-okay man sanda.
Wa man it kuan. Wa man kami kuan ay masiling hanon nga wa man kami gahangad it mabaho nga kwarta nga kung sa bagay pwede ta namon man mapabaho ron ay nadisgrasya.
Hmm. Oo, oo. Mm.
Ay wa kami niila baga pag masuotan nga ginbaligya namon ramo nga.
Mm. Mm. Oo.
Akon nano gat anang ikabulig batono namon.
Oo. Mm. Okay, tay dahil last day na lang siguro nga pangutana man depende kimo kung ano ro imo nga sabat kay man hindi man malipod manigar nga nag-viral sa social media pero Gin uh, naging desisyon ninyo when it comes sa driver nga to it backhoe? Depende kimo kung nasabtan pa nimo or hindi, no? Ah, uh, ro pag patawad ninyo kana uh, nag-ani gid it uh, positibo nga reaksyon sa mga tawo. Uh, na, na, nano ma, at that time hay nano ro ginkasugtanan it pamilya, by the way, nga hamanit nagdesisyon kamo nga uh, abihay hindi na pag-ipursige rong pagreklamo kana?
Ginkuan man ta namon mag-asawa. Wa ako magdesisyon karon, sir, it ako ang isa ka kun wa namon pagkasugtani.
Okay. Oo. Oo.
Siyempre bagasuon ron kon ako gat ang isa ka nagdesisyon.
Mm.
Ay kasugot kami ay ro tawo nga ron ana mang helper man kang mga unga.
Mm.
Ngani nga gahil nang pat ako buhi ro akon karon nga unga nga mayad nga tawo ron.
Mm. Mm.
Ay sundon ko man anang istorya ko ang mga unga nga kung mayad ka hay ro Ginoo ngani gapatawad sa magain.
Mm.
Hay ro yun bukon ta aksidente aron matuod, aksidente ta.
Oo. Oo.
Ugaling sa imong pininuhon kung madag manabaw ka it piniino, ikaw ta nagpatay, ikaw rabi nagbuyot ko. Kuan ay.
Mm.
Mga nang hambal nga ikaw pwede ti kay papreso ay masin wa kat imot saga ay ikaw nagbuyot ko equipment nga ron ay.
Oo, oo.
Ikuna ka rato kuan ay.
Mm.
Ugaling ging kuanan ko kung nga buton ikaw may pamilya ka.
Oo.
Halimbawa ka kang unga nga rong namatay nga may pamilya ay.
Mm.
Patay ka gut imo mang kung halimbawa kini papreso ta ikaw, sino gapangita ko anang unga?
Mm. Oo.
Mag-asawa.
Oo. Gani. Okay.
Ging panumdum ko agi karon ro magain ag bukon.
Ay, mm.
Duyon ra among gingkuan ko mag-asawa nako.
Mm. Oo.
Masin ano pa nimong hingabot ko tawag gihapon. Wa mat mag, di man magbalik abi ra ako niya ron mga unga.
Oo, sabagay, oo. Ay, nano, by the way, nakabisita imo riya?
Wa gyud.
Wa pa.
Wa.
Wa pa.
Nagpadala na na ana nga tong, di na sideline sanda.
Oo.
Ay padaro kwarta, yung pabalik ko kana, ikaw uy makon pa man mo eh.
Oy, oo.
Kuan ay balikan bukon tamakon doon it sunggod ay tuho po tama ning kuan tamakon sa tagipusuon tanamon nga yung pabalik namon kana kung anang gugustoso.
Mm. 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 Oo. Ay, kamusta ang reaction man?
Dalawa magugas. Ya, kuan ba?
Wala.
Gusto mo mo.
Sige, oo.
Bukon ko ta kuan daan na nga.
Gahapos imo sang asawa ay gagod ay tindog makon.
Mm. Oo, oo. Sige.
Ay wa ko nila pagudan bukon kami tari ay. Yun ra ako niya.
Mm, oo. Oo. Sige lang.
Parehas kami among sitwasyon.
Mm.
Yun ra ako
Ah, uh, Rokuan kada gabi di ka nakapilang ada? Naka one week na, no?
Wa pa?
Wa pa, wa pa.
Huwebes pa.
Oh, gali, mga one week sa Webes.
Miyerkules pa mga
Ayan, oo, sige. Tay, tay, hindi naman pagpabuhayon man.
Oo.
Salamat gid nga abo sa oras kita mo kamon sa Energy F M.
Oo.
Thank you so much.
one oh seven point seven. one oh seven point seven. Energy F M Kalibo.